Hello mga karuba! Bagong uwi namin. Ah, bagong dating mula school. Look what I got!
Huh? Oh, pantalon.
Yeah.
From who?
From Mister Velez. Binigyan ako ng pantalon, karuba, oh. Kasi daw, yung nakuha niya, medyo masikip sa kanya ng konti. So, ito, sa akin na lang daw niya ibibigay. Diba? Mayaman! Ayan, no, mga kasama, yung kasama ko sa school, mga karuba. Yan, dating, uh, dating kasama ko sa E S O L department. Yan, bigyan niya. Tingnan ko if, uh, if it fits me. Kung masyadong maliit o masikip, mga karuba, bibigay ko rin sa iba o kaya uh, tatanong ko sa kanya kung gusto niya, if uh, he knows of someone else, he knows someone else na pwedeng magkasya nito. Ayan, mga karuba, blessing. Ayan, salamat po. Thank you, Mister Velez. Yeah, at naisip na ibigay sa akin. Medyo, ano daw, masikip ng konti. Pero katamtama lang yata ito sa ano, sa waistline ko kasi, yan oh. Ayan. Sakto. <laughs> Ginagawa nyo ba yan, karuba? Ganito. <laughs> God bless you, mga karuba.